Ano, papatayin mo ako?
Sige na.
Tay, tay, tay. Hindi nga, papatayin mo ako. Papatayin mo ako?
Tama na tayo. Oh, sumuntok ka na.
Hindi, hindi ako susuntok. Matanda ako, hindi ako susuntok.
Tuloy lang natin yung mga naunang giniba nung mga nakaraan. No? So kasama pa rin natin mga taga-engineering department, si Richard at saka si General Sukat.
Oo nga, iyak ka na naman.
Hindi, pag meron kayo na kayo. Hinahanap na nga yung
Mamaya, iyak ka na naman. Tapos sasabihin
Puno mo nga ate.
One.
Ilang pwede rito pa?
Wala na, isang bakante na lang.
Asan?
Hindi, paano yung tatlo? Paano yung tatlo?
Eh, hindi naman po yung barangay 20.
Hindi, yung tatlong sabi mong pwede rito.
Asan yung papasok?
Anong dito na? Ayun na, may pwesto na doon.
Ah, nandito na.
O, meron na.
Oo, nag-aakot na po sila.
O, ganito.
O di okay na, okay na yun.
Oka! Oka!
Ito si Oka, oh.
O, tulungan nyo na maglipad yung tatlo rito.
Oh, yung tatlo, ilagay nyo na rito.
Hindi,
Bahala sila doon eh.
Hindi, yung tatlo na lang ang problemahin namin.
May bahay yun sa looban.
Sino doon? Yung tatlo na tira.
Yung, oo, yung ano.
Sige.
O, basta yung tatlo, kami na ang bahala ron, ha? Kung saan lalagay.
Oo, bahala na kayo.
Tinitingnan ko lang kung saan tayo makakaluwag.
Basta yung tatlo na nandoon, tanggalin na nila, ilagay na nila rito.
Oo, nag-aakot na po sila.
Ha? Kasi gagawin na yun eh. Gagawin na yun eh. Ha? So, kailangan tanggalin natin yung tatlong na dito yon.
Oo.
O, sige, sa pwesto yun.
Ayun na, may pwesto na, nag-aakot na po sila.
Ano, o sige, tama yun.
Ito, pare.
Ito.
Ito tayo.
Ito. Ay, sorry, boss.
Ito.
May ano na yan, ano, may pwesto na yan, isang pamilya.
Wala na kulong. Chick, wala na ng kulungan ng manok yan.
Kaso hindi pa yan nakakalipat.
Tanggal na. Tanggal na ng kulungan ng manok yan.
Yan, meron na rin yan. Nandun yan sa labas.
Ate, nasaan?
Yung nasa labas.
Itira na lang nila. Asan?
Dito rin ba yan?
Oo, dito na yan.
Ate, may dala na akong susi.
Bale, dalawa na lang doon ang walang pwesto dyan.
Asan yung ano?
Yun ay nangungupahan dyan sa loob.
Yun.
Meron na po yan. Titira na po.
Hindi.
Pero wala pang tao.
Wala pang tao.
Hindi, ganito.
Ilan kayo total dito?
Nasa 32 po. 32 na lang po natitira.
Teka, teka. Ang dami masyado.
Dapat, di ba usapan natin yung 25?
Hindi kayo. Usapan natin ano lang eh.
Sabi mo 25?
Eh, ayun na po nga yung nandyan sa labas.
Hindi nga, teka. Di ba usapan natin benching ko tayo, nag-usap tayo.
Oo, benching po.
O ba't naging 32 kayo?
Eh kasi nga po, yun po yung ano na may ano sa NHA. May mga pangalan na yan sa NHA.
Kasama yon sa pangalan.
Opo.
Hindi.
Hindi, yung 25.
Hindi naman tinanggal dun sa loob yun eh. Hindi naman tinanggal sa labas yun eh.
Yung nandito yun sa lobos na may pesto, pero yun dyan kasi na ano yun ng NHA dyan, ng DSWD.
So, bali, hindi ganito na lang pare. Yung tatlo na lang, ha?
Oo.
Baka pwedeng singit-singit na lang natin muna rito
Ako
Ayaw nila,
pansamantala.
makikiusap sa
Ha?
baka may alaga ng aso, ayaw nila may alaga ng aso.
inyo. Hindi.
Hindi.
Pinapapasok ko na nga po, eh, pinayagan ko na.
Hindi, ganito na lang, ate.
O, Teo.
Ha, ako makikiusap muna. Singit na muna natin kasi gagawin yun eh.
Oo.
Te.
Gagawin yung tulay. Gagawin eh.
May peso na nga sila nandito na nga
Hindi,
Pagka
nag-ano.
anim yan, di ba? Anim.
Oo, lahat yun.
tatlo, may pwesto.
So, yung tatlo may pwesto.
Yung tatlo lang.
Hindi, apat na sila may peso rito.
Okay, oh. Ako makikiusap sa inyo, isama nyo na yung dalawa.
Di dalawa na lang. Oh, dalawa. Oh, para matapos.
Kahit may bahay sa looban.
Hindi.
Ah, may bahay sila sa looban?
Oo, may bahay sila sa looban eh. Nagluluto lang yun ng mais dyan eh.
Oh, ganito, ganito.
Ah, okay.
Sige, ganito. Ituro mo sa akin kung sino yung dalawa.
Turo mo.
Halika.
Igibain ko.
Turo ko
Teo, ito.
Halika, halika.
sa'yo.
Oh, sige, para matapos tayo.
Turo mo yung dalawang ano. Ate, hindi.
May susi na kami pag nabigyan kami ng bahay.
Ganito, turo mo sa akin yung dalawang may bahay doon sa may sinasabi mo.
Apo.
Oh, pare, ayusin natin yan para matapos na.
Doon natin dadalhin sila, ha?
Ang dilim ah.
Oh, Pasko na rito, oh.
Buti nga kayo.
Pasko na.
Pasko na sir,
Yes, ako pa ba?
Ha?
ano? Na Christmas natin.
General?
Galing.
Ha?
Pasko na, oh.
Hindi porket dito kami nakatira eh.
Mamamas ko ako dyan, ha?
Hindi naman wala naman.
Ha?
Pare-pareho lang tayo.
Hindi porket dito kami nakatira, hindi na ako magpapasko.
Si ate, isang susi lang hinihingi.
Nagkataon lang, nagkataon.
Ito.
Mga kayon, ito yung ilalim ng tulay, no?
Halika, pare.
Relax, relax.
Ah, si Erwin, pare, halika.
Ah, pare.
Pala, meron pala sila dun.
Ito yung nasa ilalim ng tulay, yung sa may Delpan, no? Kung inyong natatandaan, meron tayong vlog dito, no? So, itutuloy kasi i-demolish itong nasa gilid ng tulay na may natitira pa, no?
Oh, yung dalawa.
So, inaayos lang yung lilipatan nung dalawang natitira, mga kayon.
Oh, morning, ha. Morning, halika. Morning. Kasi ito, talagang tatanggalin natin to ngayon.
Hi sir, good morning.
Itong natira.
Ah, itong natira, yes.
So, yung apat dyan, meron na ang pwesto. Yung dalawa daw, meron palang bahay doon sa looban.
Oo.
Ha? So, yung dalawa dyan, papapuntay natin kung saan sila pwede. Ha? Basta yung apat dyan, tatanggalin natin ngayon ito lahat eh. Ha? Para may ano dyan, may apat ito, tatanggalin natin lahat. Para luminis. Kasi lilinisin ni Mayor to eh.
Sir, may question lang ako. Yung mga nagtayo dito ng bahay, nilipat sila dito sa ilalim. Ano to?
Oo, nilipat dyan.
Diyan na sila permanent?
Hindi, hindi. May relocation na yan.
Ah, meron na sila.
Oo, hindi tatagal yan. Dahil lilinisin din yan. May nirelocate na rin yan.
Ah, okay. So, binigay lang muna sila dito pansamantala.
Oo, ibabalik pansamantala dahil siyempre kailangan ng sasakyan.
Oo.
Dadali sila dun eh.
Okay.
Oo, yun ang gagawin dyan.
Ayun.
Oo, ha?
Pansamantala pala yung pwesto nila dyan.
Pansamantala lang.
Oh, mga kayon, no? So, kung napanood nyo yung previous na
Kasi pag hindi natin ginawa yan, o kagaya niya, magtatayo ulit sila dyan.
Oo, yes.
okay, mga kayon, no? Kung napanood nyo yung previous na vlog ko dito sa may Delpan sa gilid ng tulay, no? So, ayan, sinagot na ni General Sukat yung mga katanungan, no? So, temporary lang din ulit sila dyan sa may ilalim ng tulay, no? Kasi malayo-malayo yung lilipatan nila, kailangan pa ng sasakyan. Kasi to, mga kayo, na talagang gigibain na talaga. At kasi aayusin daw itong tulay na to.
Mga kayon, kaya sana.
Ako si ano po, Jennifer Vargas Reyes.
O, Jennifer nga pala. Sino yung dalawa rito na may bahay sa looban?
Siya po, sa yung isa.
Ikaw. Sino pa isa?
Si Joyoy.
O, ilipat nyo na yun kasi aalisin natin to, papagandahin kasi ito eh, ha? Nakikiusap kami sa inyo para at least wala na tayong ano. Tutulungan namin kayo maglipat.
General!
Ha?
Oo, tulungan kayo.
Oh, ito, may matapang, oh, may matapang.
Ha, tutulungan natin yung maglipat, ha?
General, dito may matapang.
Oo, tutulungan namin kayo. Tutulungan namin kayo.
Hindi kita minumura, sabi ko.
Minumura.
Sandali lang, ayusin muna.
Sabi mo, tangina nyo, kasi asisipa ko.
Ano kayo? Kuha kayo ng kuha ng mga ano, hindi pa nga ano eh.
Oh. Umawa ka na.
Ay, hindi na!
Sige.
Hindi na, ba't ko hawak?
Sige, matapang ka masyado eh.
Hindi ako matapang. Kasi sinasabi ko lang, kasi tapon lang kayo ng tapon eh.
Ha?
Hindi nyo muna inaano.
Matagal na kayo pinaalis, di ba?
Kaya nga hindi nga kayo inaano kung may tao, wala.
May tao ba? Wala namang tao dyan eh.
Tay, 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 tay.
Ano yan?
Ha? Kalma lang, kalma tayo, ha?
Masyado kang ano.
Hindi ako matapang. Nilalagay ko lang sa ayos.
Umawa ka na.
Ano, papatayin mo ako?
Sige na.
Hindi nga, papatayin mo ako.
Tay, tay, tay.
Ha?
Papatayin mo ako?
Oh, sumuntok ka na.
Yaman na tayo.
O, tayo.
Hindi ako suntok.
Matara. Oh, oh.
Matanda ako, hindi ako suntok.
Oh. Sumuntok ka na.
Ikaw sumuntok sa akin.
Matapang kayo.
Ikaw sumuntok sa akin.
Sumuntok ka na, oh.
Huwag mo naman itulak.
Matapang ka masyado eh.
Ikaw ang matapang.
Pagpasensya niya sir, masakit sa tiyan, sir eh.
Alis mo nga to, alis mo to. Tatay mo ba yan?
Oo, anak niya yung may patay dyan.
Kaya nga, bakit patayin mo ako?
Ha? Oh, oh, ito, oh, oh. Sumuntok ka na, oh.
Hindi ako suntok sa'yo. Hindi ako suntok sa'yo.
Tay, tay.
Ano may aparator dyan, oh? Kung ano. Ano kaya may kukunin ako sa loob ng bahay?
Sige na, ako na bahala kukuha dyan, tay.
Kaya may mga gamit pa ako sa loob eh.
Ah. So, ganito, ha.
Pinapapasok kayo doon, hindi kayo pumasok.
I-ano nyo na lang yan. Total, meron naman din yan doon.
Diba?
Ilagay nyo na. Ah, kasi talagang dadaanin namin yan, ha.
Di ba, pinagbigyan na kayo, ang pangaba na.
Total, yung apat naman dito,
Tapos,
Wala nga kayong mga papel na pinakita eh, kung saan galing papel nyo eh.
lipat na rin, eh, no?
gusto mo bigyan kitang papel?
Tama na!
Tama na, kuya.
Charge!
Ha?
Saan yung papel na di muna na ano?
Eh, kunin mo yung papel doon, General.
General. Buhan ni General.
Ito, makulit to. Policy mo nga yung tatay mo.
Kaya nga, tinatanong kita, patay mo ba ako?
Yan, tay.
Pag pinatay kita, abonado pa ako sa'yo eh.
Oo, kita mo na eh.
Oh.
Ako kasi yan, Toy.
Padampot mo na lang to. Jenna, padampot na lang.
Panampot kami na nga nagrabyado.
Tay, tay, huwag kang magsalita ng argabyado.
Ano, tawag kayo ng pulis doon. Tawag.
Sa totoo lang, wala naman argabyado dyan, eh. Diba? Eh, tinairan nyo nga yan, di kayo nagpaalam, eh. Huwag na tayo mag-ano, ha? Okay na yan, ha?
Giniba nyo na nga kami.
Jennifer, kasama ba sila doon? Apat?
Meron na po yan sila nabigyan. Silang pamilya sila.
Meron na pala, meron na pala ba ako? Meron na pala kayo sa loob tayo.
Saan nyo nga kami pansisiksik? Nakita nyo naman siguro yung loob.
Kung paano yung sino ba? Ano tiga dyan nakari?
Magkabuhayan niya.
Uling.
Kung meron na pala siya, ba't tayo pa lumipat?
Meron na nga po sila doon. Dalawang pamilya na sila. Meron na.
Ay, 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 ay! Tawagin niyo yung mga tao. Sige na, tulungan natin sila. Sige na, sige na.
Oh, hello!
Tawagin niyo, ano, Resty, sila, ano, tawagin niyo na para matulungan natin sila.
Sige na, magdakot kayo. Huwag na kayo kasi makipaglaban.
Di ba meron na sila? Ano pa inaano nila?
Magakot ka.
Oh.
Kaya nga, pumunta ka na nga doon. Huwag ka na kang makipag butata-butata.
Tao, tawagin niyo na yung tao.
Binigyan nga kayo.
Eh, patigilin nyo na nga to.
Kaya man, huwag niyo nang pansinin.
Kahit wala sa ayos, nilagay niyo.
Sige, ano na lang.
Kayo ba nung tumira dyan, nasa ayos kayo? Ha?
Ikaw, nung tumira kami dito, saan ka?
Nasa ano ka dyan? Dyan ako nakatira, wala kayo dito.
Saan ka?
Tiga dyan lang ako sa Delpan, wala kayo dito.
Oo, wala. 1971, nandito na ako.
Wala pa kayo dito. Oh.
71, nandito na ako.
1971, nandito ka na. Tagal mo na pala napapakinabangan to.
Ngayon,
Oh.
Excuse me.
Ang tagal nyo na pala, kayo pang matatapang.
hindi kami matapang. Nilalagay lang namin sa ayos.
Kaya nga nilalagay nga kayo sa ayos eh.
Kung saan nyo kami ilalagay? Saan mo kami nilagay?
Ha? Gusto nyo palang maayos, 1971, hindi ka gumawa para maging maganda sitwasyon nyo.
Gumawa ko ng paraan. Kaya nga lang, natama lang talaga sa mahirap.
Oh.
Kaya ganon.
Hindi kayo ginaargabyado ng ano gobyerno ngayon, itinatama kayo.
Tinatama kayo, tatanggalin yung tao, nalilipatan.
Di ba binigyan na kayo dito?
Hindi kami binigyan.
Binigyan na kayo dito, dati na kami namin kayo giniba.
Ay mabuti ikaw, alam mo kami, hindi namin alam eh.
Eh, problema nyo yun kung saan saan kayo pumupunta.
Kaya nga,
Guys, guys!
Tama na yan, no?
Pare!
Tatay mo ba to? Pagsabihan mo naman, oh, di ba meron na kayo doon sa loob? Paanong
saan mo nga kami pagsisiksik?
Guys, guys!
ano kami, abusado?
Saan mo nga kami pagsisiksik?
Ah.
Guys, guys!
Tama na yan. Yan sa kanila.
Ano mo na?
Eh, ay, tumigil din ang tatay mo eh.
Nung pa, para di na umaba. Ano na, tay?
Guys! Tama na.
Tama, meron na pala sila ron. Nandito pa sila.
Oo nga, alam mo, okay na.
Ay pa nilang tumulong.
Hindi, kinausap ko na yan. Diyan mo na, wag mo na kausapin.
Hindi po kami na lang po.
Gigibahin mo na para masiyahan ka na.
Ay, bahala dyan.
Tatay mo rin yan.
Gibahin mo na, oh.
Tama na. Tama na yan, Nong.
Yan na, okay na yan, okay na.
O sige, ako gigiba.
Pagdating ng araw, darating din sa iyo yung...
Ako gigiba.
Nong, tama na yan.
Darating din sa iyo yan.
Ay, sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry.
Guys, guys! Guys!
Gibahin mo.
Gusto niya ako gigiba, ah.
O kaya na. Gibahin mo, o masaya ka na. Uy, nanadyak pa.
Ay, alis kayo dyan, tay. Tay, alis muna, tay.
Para masiyan ka.
Oo, sabi ko eh.
Kaya nga.
Masunurin kami.
Oo nga.
Tama na yan, no?
Masunurin kayo kahit mali.
Ah, hindi mali yan. Walang pagkakamali dyan.
Kasi sir, ang amin lang naman, oh. Sana kahit pa paano, meron ho kayo na ipakita kahit papel.
O, yung pangalan mo raw.
Wala kaming papel.
O, tinatanong yung pangalan mo. Wala ka pang pangalan, oh.
Ha? Ah, ikaw may pangalan ka? Ha, may pangalan ka?
Wala ka pang pangalan, oh.
Ha?
Kahit relocation paper, wala ho kayo napapakita.
Wala kang ID, may ID ka?
Dahil wala kayo dito.
Demolition
Hindi, may ID ka.
Hindi kayo dito dapat.
paper, wala ho kayo naipakita sa amin.
May ID pa nakatunayan, tao ka ng City Hall.
Oo.
Ha?
Oh, wala kang ID.
Kahit isa, wala.
ID, kuha ka doon ID.
Oh, wala ka rin ID, wala ka rin pangalan.
Kita mo, magigibaw kayo kahit ID nyo, wala kayo.
Ikaw may ID ka.
Hindi nyo ba alam, meron akong ID.
Tatanungin kita. O, suot mo ID mo.
May voter's ID ako.
Suot mo ID mo.
Mali kasi yung ginagawa nyo.
Hindi, wala kaming mali dyan. Hindi kami
Wala. Kahit isang ano, wala kayo may pakita sa amin.
Chat, chat, alis ka na dyan, chat.
mali dyan.
Tutumba. Ate, alis ka
Paano mali?
Wala kaming mali dyan.
na, tutumba, tutumba.
Wala nga kayo na ipapakita.
Jen, Jen, Jen.
Basta giba lang. Kami galing na kami sa ano, Office of the Mayor.
Tawag ka ng pulis.
Bakit po yung ginagawa ninyo?